Yo, what's up guys? And welcome back to our YouTube channel. So today's video guys, ayan ah, uh, ito yung um, meet up namin ni Marivic Echano, ayan, Cryptosingkit. Ayan, sa kanyang bakasyon dito sa Pilipinas with uh, his his or his husband, her husband, basta. So ayan si Manoy Carlo, ayan, Echano, ayan, uh, isa rin sa mga sa taga Bicol. So nagbakasyon siya rito. So nag-meet kami sa sa Paddy's Point. Ayan, Paddy's Point, Las Piñas. So in-invite niya ako. So magkita daw kami. Isa rin to sa mga nakaka-back to back ko sa live stream. Uh, live stream rin to guys, si Marivic Echano. So ang sexy nito. Tsaka
Sana all.
uh, syempre pretty. Alright, love, love, love. So ayan, marami tayong na-meet dito ng mga vlogger din. Ayan si Johnny Alday, and The End Channel. Ayan, isa rin sa mga taga Bicol din yan, si The End Channel. So, si R M B, ayan, ako di ako nagkakamali. And of course, uh, sa mga nakasama ko doon, ay sa mga pinsan ni, ano, ni Marivic Echano Vic. So, ayan, ito guys yung ano, video. So, ayan, isa rin to sa mga napaka-supportive na friends natin sa Y T. Hindi lang supportive, uh, hindi lang supportive, ayan, napaka, ano rin ito, generous din ito. Ayan, ni Marivic Echano. So, may mga, syempre, andyan. Basta watch na lang po yung video na to, yung aming ano, uh, get together sa Paddy's Point. So, syempre, uh, thank you nga pala rito. Ang mahal pala
Oh my God! Wow!
pala nito. Um, forty dollars, sana all.
Sana all.
So, big thank you so much sa, ayan, sa mga friends natin dyan. Ayan, shout out guys. Ayan, ito yung video namin ni uh, Marivic Echano, uh, The Ink Channel, Johnny Alday, and R M B. Ayan, sa mga vlogger natin na friends dyan sa Y T. So, shout out, uh, Bano T V, of course, ayan, sa Y B G, uh, sa Team Tugang, Tugang Espanyola, Anhart, ayan, uh, Princess Magnifico Mamshi, and uh, sa Team Tugang, of course, sa Y B G, ayan, Dino, Dino Cadano, ayan, sa mga Marin Santiago, sa mga supportive friends natin dyan, Jillian Official Vlog, and um, Sa mga bagong friends natin, and Malunians, Malu, shout out Malu. Thank you so much Malu sa support. So ito guys yung ano, Rhea and uh, Brea, uh, Angel Mix Vlog, ayan. Of course, uh, Chu, shout out Chu. And uh, of course, shout out ko na rin si Apple Ramos. So thank you so much Apple sa support mo kay Marivic Echano. Ayan, sa mga lagi nagsusupport kay Marivic Echano. Thank you so much guys. Ito yung video ng aming pagkikita ni Marivic Echano. Alright? What's this guys? Oh, di ba? Short video lang to.
Palakpak naman kayo eh. Ano naman? Parang sumaboy yung mga betlog ko sa kung saan-saan dito sa Pilipinas. Thank you so much. Ay, sorry po. Thank you so much, bossing. Salamat po. Sir, wala na bang ano, ibang kapalit yun? Medyo tagilid ako sa S C O eh. Opo. Bigay ko po ulit yung tissue. Kunin niyo po yung tissue. <laughs>
Ba't tissue, ba't tissue dapat yung panyo?
Oh, pasensya na sir. Bukod pa doon. Baka meron pang ibang ano. Ano sir? Oo, mamaya na lang. Okay lang, mamaya na lang. Balik natin mamaya.
Di, ngayon na.
Ah, sir, antayin ko ha. Huwag ka muna uuwi ha.
Ngayon na, bumunot, bumunot na nga eh.
Oo. Huwag ka muna uuwi, sir. Oh, si sir mo lang talaga ng misis ko sa bahay. Sasabi sa'yo. <laughs> And we're down to our last song on our second set. And don't go away, guys, ha. We have two more sets to go. Babalik kami for a very, very short time. Ano, demonyo ka.
Akin na. Bigyan natin yung request ni Bossing na isa. Standby sa isang request ni Madam, yung touch by touch. Mamaya na lang.
So yun nga guys, ayan, pagkatapos ng aming uh, masayang get together bonding sa Paddy's Point. Ayan, so pumunta kami ngayon sa kanyang condo sa may Asuri, Asur, Asuri sa may Bicutan. So syempre, sabi niya kasi punta daw ako, sunod daw ako sa kanya kasi meron daw siyang pasalubong. So ito na nga yun. Ayan, sana or may pundador, tsaka may chocolate. O, diba? So, big thank you so much, Big, sa pasalubong ha. Ayan, thank you so much sa support lagi. And uh, keep safe always. Bye-bye. Mwah. Love, love, love.